Handa na ba kayo? Handa na! Alam mo kung saan tayo pupunta? Saan? I know, it's good. Dasmariñas Village. Let's go! Let's go!
Yung makakapunta ng Dasmariñas Village, doon na tayo magkikita-kita.
Sa Dasmariñas
natin, kakampi natin mga negosyante, hayaan natin yung negosyante magpababa kay BBM. Punta na tayo! Dasmariñas Village! Arnaiz! Punta na tayo!
Let's go, Arnaiz!
Let's go!
Kasama natin si Cong.barzaga.
Dasma Village, susugod po kami sa Dasma Village. Katabi ng Forbes Park po yun.
Mga riders,
Makati, Makati, Makati.
Tapos na tayo dito. Dasma tayo, Dasma. Sa Arnaiz.
Saan na yung mga vlogger? Dasma Village. Dasma Village. Pwedeng lakarin. Ha? Lakarin natin, lakarin natin. Dasma Village po, Dasma Village. Ayun po, talagang susugod tayo sa ano, ha? Village, Makati. O, sige, tara na, tara na, tara na.
Ayan guys, so susugod sila sa Dasmariñas Village.
Dasma Village.
Ito yung rally na to, ayan,
Di, ano yun, sa Arnaiz Avenue.
Congressman Kiko Barzaga. So ngayon, biro mo alas 10 na ng gabi. So ang Forbes Park kasi ngayon ay bantay sarado ng mga kapulisan. So ngayon, magkatabi lang po yan yung Dasmariñas Village saka Forbes Park. So ngayon sa Dasmariñas Village sila. Yan, siguro yung iba dyan magsasakay at yung iba maglalakad kasi medyo malapit lang yan. May mga shortcut na daan po yan. So, yan, pupunta sila sa Dasmariñas Village, Makati.
Nagmamarcha na sila.
Ayan, marami din, oh, marami itong nagrarally na ito. So, tingnan natin yung mga kaganapan kung ano yung mga nangyayari dito.
Sabay-sabay na, sabay-sabay na.
Ayan, oh, marami din. Grabe, sakripisyo sila. Yan ang mga boss. So, biruin mo gabi na. Ayan, alas 10:15 ng gabi. So, ngayon, pupunta sila sa Dasmariñas Village dahil nandun po yung bahay nila dating Speaker Romualdez at na si Zaldy Co at ng iba pang mga nasa gobyerno. Kasi yung village na yan ay dyan po nakatira yung mga kadalasan mga opisyal ng gobyerno Mga mayayaman.
Hindi nyo alam
So,
Sa Ayala Station.
ayan, papunta sila doon sa Dasmariñas Village. Tingnan natin kung anong mangyayari kasi actually grabe, maraming mga pulis doon.
Tara na.
Subaybayan po natin kung ano yung mangyayari.
Pasero Rotonda yun, Arnaiz yun.
Yung may sasakyan, pumunta na doon. Yung walang sasakyan, pwede tayo maglakad. Pero ang kailangan natin, darating tayo kasi nandun na iba natin kasamahan. Marami na nandun.
Dasma.
Duterte Riders! Let's go to Dasmariñas!
Ayan na, sumugod na sa Dasmariñas Village.
Doon tayo, Dasma Village.
Ito yung mahirap dito pag magulo na yung bayan. So sana yung mga nasa yung mga kinaukulan, ayan, mag-resign na.
Hindi, Dasma Makati yun.
Ayan, baba na sa pwesto kasi huwag na natin hintayin na magkagulo pa yung mga tao.
Makati, Makati.
Kasi medyo malala na po yung korupsyon sa bansang ito.
Pwedeng lakarin!
So
Oo, lakarin na lang natin.
sana yan, mag-resign sila kasi wala nang nangyayari, ayan, sa bansa natin.
Pwedeng lakarin! Dasmariñas Village lang.
Ano pa bang hinihintay nyo?
Ang dami rin, no?
<laughs> Lakad na!
Rider! I-enter nyo na!
Ayun o, naglalakad na sila oh.
Iharap nyo dito, yung mga motor. Oh, dito. Dito na! Oh. Rider! Dito!
I-guide ko kayo, i-guide ko kayo, alam ko yon. I-guide ko kayo, alam ko yon.
Dito muna sa harapan, dito muna sa harapan.
Di pa sila kumikilos eh.
May mga maglalakad, sino ang magli-lead?
Di ko alam kung magko-commute po kami or maglalakad, di ko po alam.
Okay, dito po tayo lahat. Sabay-sabay tayong lalakad.
Sabay-sabay tayo.
Tipon-tipon tayo diyan.
Sabay-sabay tayo.
Dito sa harapan at sabay-sabay tayong papunta doon.
Alam ko yun, alam ko yun, alam ko yun.
Yun!